Hello mga corners, today is our last day here in Hong Kong. So medyo hanap-hanap muna tayo ng pwede nating mabilhan. So syempre, Pinoy tayo, <laughs> kailangan natin maka-discount, di ba? Kaya sa outlet store ang pinaka-ideal na pwedeng puntahan kung medyo may budget. Pero kung sobrang tipid naman, mamaya punta tayo sa Ladies Market. Pero for now, dito muna tayo sa outlet store, tingin-tingin muna tayo. Pero kung gusto nyo talaga makatipid, punta kayo dito sa Kwun Tong na M T R station. Pagbaba nyo sa Kwun Tong, punta kayo sa B two. Meron namang signage doon kung saan kayo i-exit. And then labas kayo ng Kwun Tong Plaza. And then makikita nyo to, Block one and two. And then pag nandiyan na kayo sa Block one and two, pagpasok ninyo, makikita nyo ang strip. Yan. And then makikita nyo ang makikita nyo sa dulo ang Adidas, may Puma, kaya lang wala nang Nike eh. Sige, punta muna tayo ng konti. Ayan, so makikita nyo ang dami dyan. Circle K, merong sa Pets, merong ito, initial, initial outlet, maganda din dyan, kaya lang medyo pricey. Punta tayo dito sa may Adidas. Punta tayo dito sa may Adidas. Ayan, ito, actually, kung, kung i- Kung i-google kayo ng outlet store dito sa Kwun Tong, ang lalabas niya sa Google itong initial outlet. Kaya, itong strip na to, yung black one, hanapin nyo lang, nandoon yan lahat. Meron dito, may Adidas outlet. Kung may mga pets naman kayo, punta lang kayo dito sa Q-Pets. Meron din sa New Bal, meron din New Balance, and meron din Puma. Kung gusto niyo ng shoes. Kung gusto niyo pa ng mga lifestyle and fashion, meron doon sa dulo. So marami dito mapag makikitaan. Lalo na to, itong Adidas outlet na to. Ayan. So syempre, since shinare namin yan, nakabili na kami. <laughs> Nakabili na kami. Super mura dito, guys. So may mga items dito na wala sa Pilipinas. So if you have if you have time, punta kayo dito and then window shop, hanap muna kayo. Kung may makita kayo, syempre mas maganda, di ba? Later, we'll take you sa Ladies Market, especially sa mga first-timers dito sa Hong Kong na gusto makamura at gusto maghanap kung saan-saan, kung ano-ano. Punta tayo sa Ladies Market later.
Ayun mga ka-corners, andito kami ngayon sa Tung Chung, sa Cityland Outlet. So, y-, ag-, di ba sabi ko kanina, di ba, nasa Kwun Tong kami kanina. Pero itong Tung Chung, meron din mga outlet stores dito. Marami, may Fila, may K-Swiss, may Ray-Ban, may Basic, may Asics, merong Adidas, merong Nike. Pero yung Adidas, kung ano nakita nyo kanina sa video, same lang din yung ano nila, sale nila, tsaka mga offer. Kaya lang pumunta kami dito sa may Tung Chung, sa Cityland, uh, Outlet, dahil walang Nike doon sa Kwun Tong kanina. So usually, ang mga, uh, sales nila dito, may mga two items, three items, twenty percent, thirty percent off, ganun. So marami dito, may Coach din dito, mga bags, ganyan. So punta, kung pupunta kayo sa Tung Chung, paglabas nyo sa may M T R, sabihin nyo lang sa may Cityland Outlet, tap, magkatabi lang sila ng M T R station, kaya mabilis nyo lang siyang makita, okay? Later, punta naman tayo sa pinakamura ng mga <laughs> bilihan ng mga, mga kung anek-anek ng mga abubu, uh, abubot sa pasalubong sa Ladies Market sa Mongkok. Let's go!